Umabot na sa 10 ang patay kasunod ng magkakahiwalay na sakuna dulot ng masamang panahon. Batay sa pinakabagong datos ng NDRRMC o ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Mahigit 40 ang missing o pinaghahanap pa rin hanggang ngayon. Palapit na ng palapit sa Eastern Samar ang bagyong Butchoy, kaya naman itinaas na ang Storm Signal number 1 sa naturang probinsya. Asahan na raw ang maulang weekend sa buong Pilipinas. Batay naman sa datos ng Weather Central, may report si Ian Cruz.
Itinaas na ng PAGASA ang Storm Signal number 1 sa Eastern Samar dahil sa paglapit sa Pilipinas ng Severe Tropical Storm Butchoy. Sa radar imagery naman ito ng Weather Central, balot ng berdeng kulay ang probinsya na may manakanakang kulay dilaw. Ibig sabihin, nakararanas ng mahinang pag-ulan sa nasabing lugar. Tatagal ito hanggang bukas ng umaga. Ganito rin ang panahong mararanasan sa nalalabing bahagi ng Visayas, Bicol Region at Northeastern Mindanao. Ayon sa PAGASA, nananatili ang lakas ng bagyong Butchoy na hanggang 110 kph habang may bugsong aabot sa 140 kph. Bumagal ang kilos ng bagyo. Batay sa Weather Central, inaasahang sa Lunes o Martes, lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Butchoy. Hindi pa rin ito nakikitang maglalandfall. Gayunman, ayon sa PAGASA, magiging maulan pa rin sa maraming bahagi ng bansa. Sa Luzon, Visayas, at Mindanao. Pero hindi lang ito sa bagyo, kundi dulot din ng mas lumalakas na hanging habagat. Binabantayan din ng PAGASA ang level ng mga dam. Sa ngayon, normal pa raw ang level ng tubig sa mga ito, maliban lang sa Magat Dam na medyo malapit na raw sa spilling level.
Ang amin pong medyo inaabangan po ngayon ay itong Magat na nasa may bandang Isabela na nag-issue na po kami ng preparatory, which means hindi naman po porket nag-issue ng preparatory ay magbubukas na. Depende pa po ito sa galaw ni Typhoon Butchoy. Just in case na tumama siya, baka po o lumapit siya sa Magat Dam, doon po mapipilitang magbukas o magpakawala ang ating Magat Dam.
Dahil sa bagyong Butchoy, pinagbabawal na ng Philippine Coast Guard ang paglalayag ng mga bangka at barko. Sa Maynila, mahigit 20 cargo vessels ang di pinayagang maglayag patungong Bataan at Palawan na monitor raw kasing malakas ang alon sa dagat doon. Ipinagbabawal din ang paglalayag ng mga sasakyang pangisda sa buong Pilipinas. Sa radar imagery nito ng Weather Central, mula ngayong gabi hanggang alas 5 Sabado ng umaga, inaasahang magkakaroon ng 1.3 hanggang 2 meters sa taas ng alon sa mga baybayin sa kanlurang bahagi ng Luzon. Mas malalaki naman ang alon sa mga baybayin ng Bicol, Visayas at Northeastern Mindanao na aabot ng hanggang 3.5 meters.
Pero sa bahaging ito ng Manila Bay nitong umaga, tuloy sa pagpalaot ang ilang mangingisda. Paliwanag nila, maganda pa naman daw ang panahon.
Bagay sa area namin, wala pa namang signal. So advice namin sa kanila na malaki pa ang alon doon sa area ng Palawan pupuntahan nila. So advice namin, kung kaya nyo, okay, pwede kayo lumawig. Pero pag hindi nyo kaya, huwag na kayong pumipilit.
Sa Surigao City, tuloy pa rin ang paghahanap sa tatlong sakay ng tumaob na motorbangka sa dagat na sakop ng Buena Vista. Ian Cruz, GMA News.